Alright, so gawan naman po natin ng content yung pinagmulan po ng pangalan ng bayan ng Isabela.
Patay! Yari!
But before that, i-shoutout po muna tayo sa lahat ng mga relatives ko dyan, ano? Anyway, kung bagong viewer ka pa nga lang po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na nga rin po pati yung bell notification. Alright, so based on my own research nga po, mga kahambol, ay hinango po di umano ang pangalan ng Isabela sa karangalan ng maharlikang Espanya na nagngangalang Reyna Isabella II. At dagdag pa nga po dito, ang Isabela daw po ay kilala rin bilang rice and corn granary ng buong Luzon. So kumbaga dito po matatagpuan ang malawak na imbakan ng mga bigas at mais. Based on my own understanding. Alright, so malawak po pala ang taniman ng mais sa Isabela. Ano po mga kahambol? Alright, so shoutout po pala sa mga tito at tita ko dyan, no? Baka naman po pwede po akong makahingi ng kahit isang sakong bigas. Well anyway, sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito, ano po mga kahambol. At kung nagustuhan nyo nga po ang video ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.